Nandiyan si Brother Paas, gusto mong kausapin?
May saging na baga ko.
Oo nga, may Nandiyan si Brother Paas, gusto mong kausapin?
May saging na baga ko.
Oo nga, may
Hello guys! Good morning! Si SiteOne po ito. Welcome back sa aking channel. Pasensya na kayo. Ako'y ginaw na ginaw. Nandito na ako sa trabaho ko pero maaga akong pumasok. Eh, ngayon, naisipan kong uh, i-share sa inyo yung mga alaala nung si Lola Damiana ba, kung uh, alam ko maraming hindi nakakalimot kay Lola Damiana. Ako'y natutuwa lang, pinapanood ko yung mga videos ni Lola Damiana, kaya tapos meron akong nakitang uh, ano, isang lola din na uh, halos magkaparehas sila ni Lola Damiana. So kaya naalala ko si Lola Damiana, di ba? Uh, ang sweet niya, eh, hindi siya, mahirap siyang kalimutan yung si Lola Damiana. So anyway guys, uh, unang-una maraming maraming salamat po sa inyong lahat at uh, sana ay nasa mabuti tayong kalagayan palagi. At nauuso na naman yung tanimbala sa airport. Ako'y uuwi ng Pilipinas. Ako'y medyo kinakabahan dahil sa, uh, ayun nga, yung tanimbala. Sana naman, wag naman mangyari. Nakakatakot umuwi dahil nga sa mga ganyang mga uh, nangyayari. Alam nyo guys, ginaw na ginaw talaga ako. Oo. Uh, kaya sana, ano, wala, wala naman magdala. Kasi siyempre, sino naman talagang, ano, siraulong magdadala ng ganyan-ganyan. Ano, anting-anting. Walang anting-anting sa mga ganyan. Anting-anting. Eh, lalong-lalo na, eh, bawal na bawal. Bakit pa mag, bakit pa magdadala? But anyway, guys, isi-share ko sa inyo itong mga lolas. Ang cute talaga nila. It, dalawang lola, yung isang lola, parang katulad din ni Lola, na, katulad, katulad rin ni Lola Damiana. Uh, ano rin siya, matapang. Napanood ko to sa TikTok eh. Uh, sabi ko, nakakamiss naman si Lola Damiana. Kaya parang nag, nag-rewind sa isip ko ba. Sabi ko, uh, ilang taon nang nakakalipas, siguro mga mula nung namatay siguro siya, mga three years na siguro. Ay, oo nga pala guys. Uh, minsan siyempre nag-i-scroll ako ng mga, ano kayang nangyari din kay ano, kay Brother Jose, di ba? Uh, yung dating Kalingap, yung inisponsoran ko dati. Ano, bumagsak rin yung ano niya, eh, di ba? Yung kanyang uh, channel. Mm-mm. Eh, mukhang nag-ano na lang siya eh, nag-delivery boy, hindi ko alam kung ano, nabasa ko lang yung title nung kanyang video pero hindi ko pinanood. Pero meron akong napanood doon. Sabi ko, parang wala. Si, ang comment ko lang kasi kasi naman kay Brother Jose, yung bang, uh, hindi kasi siya Marunong humawak ng mga sponsor niya eh. Oo. Uh, hindi siya marunong uh, mag-balance, kumbaga. Oo, yun ang nakita ko. Kaya, kaya nga rin ako, oh, ano eh, umalis, hindi ko na pinansin kasi nga hindi siya marunong mag-balance. Ako pa yung uh, pinagbawalan niyang huwag i-video yung ano. Siyempre, siyempre is, uh, ano niya, nag-i-sponsor ako sa kanya ko, siyempre binibigay. Siyempre, isa, eh, kapag kumikita yung video uh, ginagawan ko ng reaction, eh ano, siyempre magbibigay naman ako sa kanya, 'di ba? Katulad nga nung dati. Pero nag, nag, nagtaka lang ako, wala na. Yung bang dati eh medyo ma- lumalakas yung kanyang ano, pero ngayon wala na pala. Parang ano, ma- mahina, mahina na rin yung kanyang views. Oo. Uh, so anyway guys, uh, ito, pa- panuorin po natin ang mga lola. Nang ang cute talaga nila. Sobra silang nakakalibang sa totoo lang. So panoorin muna natin.
Ha?
Magkano yan?
Tingnan ko raw.
Oh, magkano yan? Magkano po yan?
singkwenta.
singkwenta yan?
Mm.
Ito, magkano ito?
Sino?
Ito, ito, magkano ito?
Sino to?
Nay, magkano, magkano yan, Nay?
Ito ay tas. Este ay tas.
Magkano yan?
Malabo ang tang.
Magkano po yan?
Veinte.
twenty?
Oo.
twenty pala yan? Ito, magkano ito?
Ay, tama na. Kung ibibigay mo,
Hindi.
Tingnan mo naman, Lola, wala man kami dalang pamputol, wala kami.
Nasaan kayo?
<laughs>
Anong kailangan niyo dito, ha?
Lola, Lola, di mo kami namumukhaan.
Ayan pala si Lola.
Hindi, siguro kayo ang namumutol ng kahoy, ano? Tingnan niyo ang ginawa niyo?
Ang dami mo.
Ah, hindi po.
Ayun pa? Kita niyo to?
Putol dito ng kahoy, pero hindi po kami yun.
Walang nagpapaalam dito.
Ay, God.
Ano, ah, hindi po nagpapaalam.
Hindi.
Tingnan mo naman, Lola, wala man kami dalang pamputol, wala kami dalang lagari. Hindi po kami namumutol ng kahoy.
Sigurado ka.
Opo.
Eh.
Kayo po talaga yung sadya namin.
Tuloy!
Ay.
Ay, Ate Yuli, may bisita tayo. Hmm, mamaya na.
Al alin po, Ate Yuli?
May kausap siya.
Yan, nakalipad yan.
Ah, ito.
Oo.
Ito po.
Oo.
Ah, yung mga kawald, may tutubi.
Tutubi.
O yan.
Tutubi.
Tutubi. Kala.
Tutubi yun, Lola. Tutubi.
Kala.
Tutubi nga, diyan nakasakay ang ate ko.
Ah.
Yung espiritu niya nandyan.
Ah. Oh.
Kaya kinabahan ako doon. Pero Lola, ah, hindi kami namumutol ng kahoy, ah.
Na.
Sigurado ka.
Opo.
Mamaya makita kung may pinutol kayo. La, dito.
Wala po. Kahit sa nga, hindi kami puputol.
Nasaan kayo?
<laughs>
Anong kailangan niyo dito, ha?
Lola, Lola,
Ayan pala si Lola.
Hindi mo kami namumukhaan.
Hindi, siguro kayo ang namumutol ng kahoy, ano? Tingnan niyo ang ginawa niyo.
Ah, hindi po.
Dami.
Ayan pa. Kita niyo to?
Putol dito ng kahoy, pero hindi po kami yun.
Walang nagpapaalam dito.
Ay, dyan.
Ano, ah, hindi po nagpapaalam.
Hindi.
Tingnan mo naman, Lola, wala man kami dalang pamputol, wala kami dalang lagari. Hindi po kami namumutol ng kahoy.
Sigurado ka.
Opo.
Eh.
Kayo po talaga yung sadya namin.
Tuloy!
Ay.
Ay, Ate Yuli, may bisita tayo. Hmm, mamaya na.
As, alin po, Ate Yuli?
May kausap siya.
Yan, nakalipad yan.
Ah, ito.
Oo.
Ito po.
Oo.
Ah, yung mga kawald, may tutubi.
Tutubi.
Ito yan.
Tutubi.
Tutubi. Kala.
Tutubi yun, Lola. Tutubi.
Kala.
Tutubi nga, dyan nakasakay ang ate ko.
Ah.
Yung espiritu niya nandyan.
Ah.
Kaya kinabahan ako doon.
Oo.
Pero Lola, ah, hindi kami namumutol ng kahoy, ah.
Sigurado ka.
Opo.
Mamaya makita kung may pinutol kayo. La!
Wala po. Kahit sa nga, hindi kami puputol.
Dito!
Pwede pong makituloy.
Tuloy na. Sige.
Ay.
Sige.
Ay. Makituloy lang naman, Lola.
Tuloy na nga. Tuloy na nga. Ano ba na lumakad eh? Ano ka ba?
Ah.
Tuloy ka hindi.
Ah.
Tuloy ka hindi.
Makituloy.
Tuloy na. Sige.
Ay.
Sige.
Ay. Makituloy lang naman, Lola.